Yeah. <laughs> And cymbals. Alright guys, maayong gabii kanatong tanan. Welcome sa laing edisyon sa atong uh, Strong Late Night Talk with Bernie Bitok Bitok and with Juanito, baby.
Yo, what's up, what's up?
Okay ra ka, Brad? Okay ra imong kuan, Brad?
Adi, adi.
Kumusta imong first episode? Naminaw kasi imong first episode?
Wala mo ka paminaw kay nasayo ko natulog.
<laughs>
Kaya naka, naka, nasa top ko gabi eh.
Ah, mo dahil mo na natulog dahil nga. Welcome back sa among uh, show, ang uh, Strong Late Night Talk. So, this time, tungod kay nagpalit na ko og, like I said, ekipo. So, pwede na mi mag-record, pwede na mi uh, somewhere or everywhere. Ana. So, uh, layo mi. Si Juanito na sa ako nga tubangan, pero layo nami tag sa nga lamisa. So, nagamit siya karon og wireless nga Rode. Di ko kabalo kung klaro ba yung tingog.
No, di ko kadungog sa akong tingog. Alkansi ko kaya di ko di ko madunggan.
Wala, wala, wala. So ako rin mag-adjust mo ha. Di ba? Okay. Anyway, so uh, welcome. Maayong gabii sa tanan sa mga naminaw karon sa Strong Radio, maayong gabii sa mga naminaw sa podcast, maayong gabii.
Ng gabi.
Aha. And uh, again, ang atong programa gihatod kanato sa Venus Light Mix Coffee nga adunay L-carnitine ug chia seeds, and also brought to us by Diabet Plus. Kung kamo medyo uh, diabetic, kabalo na mo unsa inyohang uh, tumaron nga tambal, Diabet Plus nga dunay insulin extract. Okay? Di ko kabalo kung unsa bay tingog kani atong sa bagay wa may acoustic diri. So microphone ra mong gigamit diri. Ah. Okay. <sighs> Ito lang daming daghan na mo miss call. Okay, so natay another uh, letter for today. Again, katong gusto mag-letter, ang among email is councilor bernie at gmail dot com. Ako ni check. Again, councilor bernie at gmail dot com. So kung namoy mga pangutana or namoy gusto nga anything, then uh, yun, ana atong buhaton. Okay? Let's do this. Uh, Dear Brother Bernie Bitok Bitok, tawagan lang ko sa pangalang si Anna, nineteen years old, taga-Taguluan.
Go, go, go.
Ah, uh, my problem is nga kabahin sa gugma nga tan-aw pa nako sa tan-aw pa nako na sayop. Ah, uh, the other year gihagad ko sa akong boyfriend nga magpuyo mi, like live in.
Apan na uh, wala ko mosugot kay wala siya'y klarong trabaho. Pero nagsagunson lagi taning mga way trabaho.
Nanaputan. Nanaputan ni.
Na, kung dili tapulan, way trabaho. <laughs> Okay raman sadya, magpaabot lang siya. Apan di malikayan nga masakay ko sa uso ron. Uso din na ron? Sabagay.
Live in.
Sa mga sa mga sa nga mga influencer karon, no? Daghan na kayo ba nga nang ginapakita nga live-in-live-in lang?
Mm, ah.
Okay. Na ako'y ka-textmate. Oh, aso lahi po ni. Nga taga-amo rasad sa Taguluan. Buotan og maayo mo dala og og sige mi og text-text. Wa madugay, wa madugay nanguyab siya nako.
Mm.
Ah, uh, I don't know kay sige naman din ko gakiligon. So ako ra pod siyang gisugot kay sa pagpaminaw nako buotan og responsable siya sa pagkatao. Pero ah, sa akong pagsugot, mura ra gud tog char-char. Ah, nasa taning char-char lagi ba? Ah, mao nga nagsabot mi nga magkita mi. Og sa dihang sa walay langay nangita nangita ko og bikil sa akong uyab.
Ano, babae, ang babae nangitag bikil.
Oh, nangita siya bikil para iyang bulagan. Ah. So moto, ah, nilarga ko og ingon niya mohapit lang ko sa ilang balay kay duol ra sa terminal. Kinsa man ni? Nisugot ko kay nahigugma naman ko niya kay lagi nadala na ko kay sige mami text or sige mi og messenger. Nagkita mi. Ang kuno nako nga wala ko masayop, buotan siya. Apan dili nako madawat ang pagkatao niya kay tan-aw nako wa gyapon ko'y ugma kay siya. Ah, P W D.
Mm. <laughs> Okay na, okay ang twist ah.
Ah, okay. Sa tinuod na discourage ko sa pagkakita nako sa iya ha. Pag uli nako, pagbalik nako, wala na ko wala na din ko nag-reply. Ganahan sad ko nga makipagbalik sa akong ex. Pero murag murag suko man pud akong ex.
<laughs> Pero, ikaw si tawag na, MIRESE.
<laughs> Sabi akong buhaton.
<laughs>
Risi. <laughs>
MIRESE.
Ah, okay, ganahan ko sa abi na ko abi na ko kuan siya nang murag ordinary story ra siya. In fairness, ganahan ko sa twist nga So nadala siya sa mes- sa bagay, ang messenger mo gud no kay di man pwede mo gud lawas ra no.
Oh, pwede kuan. Actually kung Facebook lang kay daan ma.
Dili kay sa una sa among panahon, ang textmate man gyud murag di kay ka di kay ka sure.
Mm.
Kay wala man gyud say voice ra man imo. So may may man ron ka na may messenger. So at least kung Facebook medyo makita nimo itsura gamay. Binta lugar compared atong katorang textmate textmate.
Di asa unsa day ang kuan unsay unsa nga P W D like putol ang tiil, putol ang kamot?
Wa wa man wa man yun man siya P W D.
Wala kay Basin putol ang tiil siguro <laughs>
Basig di oh yeah, kay kung kung face kung mag Facebook magugawin sa naong, so wala okay siya.
Mm. Lagi ang tiil, ang tiil.
Feeling na ako basin ko sa tiil or naka wheelchair siya or kanang naka-crutches, pwede nga na.
Pwede, pwede.
Oh my God.
<laughs>
So na turn off, oh man na Mary. Pila edad niya? Naa sa bagay, nineteen years old. Well, ako I strongly kuan gyud believe na kapag ingani nga mga edad, mga mga early twenties, mga twenty-one, twenty-two pa down, medyo kuan kay ka sa physical appearance yun. Ang criteria for judging,
Gwapo.
eighty, I think, pila ba ka percent?
Dako oy.
Mga ninety percent, no?
ninety, ninety, ninety percent ang itsura.
No, kung naka sa mga edad na twenty-two pa ubos, no?
Daw daw ay factor gyud ang kuan
ninety percent itsura.
itsura.
Tapos ten percent na dayon ang character or kinaiya. Saan ang pagsugod, ha?
Dami naman moingon nga Sir Bern kanang kuan man gud di, di, di ba mo matter ang itsura mas.
Uy, istoryahe ko ninyo.
<laughs> Love na ko siya kahit kuan ba siya.
Di, di magmatter, pero anong bastido man lang ito ninyong mga batig naong, be.
<laughs>
Uh, maybe, pero, well, dili man tanan, pero sa ako panggingon, usually, pag ingana nga edad, mo gina ang kapadulngan mga igala. So now, <laughs> tama ka bro, nakaingon ko na, namirisi na inong ka.
Mirisi gyud.
Ah, uh, problema nimo manggod langga. Nagpadalos-dalos manggod dayon ka. So nakipagbulag pa ka, nangita pag yung kagbikil.
Di unsa ang mata ko unsa gito unsa gito problema nganong di siya ganahan sa iyang uyab? Kay walay klaro, walay klaro ilang walay klaro ang lalaki.
Walay trabaho.
Walay trabaho.
Hmm. O wala, walay kuan. Wala siya trabaho.
No, ang question ako nganong nag
Last year, gianggad ko sa akong uyab nga magpuyo mi apan wa ko mosugot kay wala siya klarong trabaho. Ah, wala gyud trabaho. So wa siya mosugot sa live-in, so di na siya. So mao po din ang resulta. So naay naay usa ka lalaki, gwapo siguro profile pic, nadala siya si isag P M. So ang ending dayon, nibigay siya pagkita nila P W D day siya. Amo lang naitabo niya.
Mirisi na siya.
Namirisi na nun siya may gala. Di ko kabalo kung wa ko'y wa gyud ko'y matang advice mo, makinog mi balik-balik siya mo mirising naitabo sa mo.
Di wa di, di, dili niya taga chance. <laughs> Basin day.
<laughs> Lagi, kumpiyansa ka.
Basin day. Kay may lagi
Kumpiyansa ka sa P W D.
nakoy mga nakoy barkada gani nga ah, di, dili siya P W D, na siya defect sa iyang sa iyang face ba. Pero grabe bay, grabe ang grabe daghang uyab bay, promise.
Ah.
Dukan ko ba.
Na-discourage, oh, yan yun. Sa tinuod lang, na-discourage ko, di na din siya gapa, kay na-turn off na siya. May galing, nakasibat pa ka.
<laughs>
Na na-turn off ka. Well, ay nako.
Bata mo.
Ah, uh, naka-remember lang ko. Sa una, uso kay nang kuan bay, kanang textmate, textmate, ang imong ka-textmate day kay Bayot.
Oh, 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 oh.
Samo kay nang yan nga style, bay. Dahil kita kilala na kuan ba to?
<laughs> Kana.
Hello! Da, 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 in fairness mo, babae yun tingog.
Uh,
Tabad trip na ka pagtanaw.
naka
Oh my God.
nakatry ko ginana. Nakatry ko ginana nga bayot akong kakuan, akong ka-text. Pero dili dili wala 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 call wala call na itabo.
Ah.
Text text lang gyud siya.
Ah, uh, pure text lang yun.
Oh. Later on kay gaduda naman ko kay medyo kuan siya ba kanang aggressive ba? Hindi babae na ni ano ba? Di ko man. Feeling ko gitripan jud ko ani na either babae tinuod ni siya babae gitripan ko or kuan siya
Ah, so tama. So muna tong side topic karon. Unsa nimo pagkabalo? Nga ang imong ka-chatmate or textmate murag nay something.
something. Ah.
Kasi yung mga red flag. So kita tama ka sa ato mga lalaki.
Kato kato ako ah aggressive siya ano anong anong kuan gini siya kanang grabe ka bastos mo mga wala ba ikon tabi mag mag ano to sa night term na sa una <laughs> kansa na night term na kanang ah dili sex ay phone sex ay dili dili ay dili ko na kanang mag text text lang sa una night term ana sa una night term ana sa una di ba karon kay phone sex or video
Medyo aggressive ano nang kanang murag siya mo initiate ba no kanang eyeball? Ah, phone sa text lang? Wala wala kay kuha na bro, mga religious magina ko mga words.
<laughs> sama na din kato nga tayo paingon niya doon ko di sa murag dili man ni maumay lahi ni siya kanang mo
<laughs> Tama no, tama no. So, so kung kita again ha, kung for example ang inyong chat is kanang di mo kaila, wag yung kakaila, chat or text tapos medyo aggressive, medyo gusto binastos, red flag na.
mm oh red flag na. Taho kay nang kon
Kay kung gano'n na mo wala may ingana nga ba ibay nga.
wala naa nain ana kung imong friend na gyud kayo nga mo kay kailan na kailan oh
Except kung kay di well, kung kaila na kayo mo tapos nag-exchange mo og numbers, kana medyo okay ra na.
oh kana na chance ana nga mukha na siya pero kato eh, out of nowhere mo text mo na kig friend na so ano ba kay hi pwede mo kig friend mo mo na sa una oh
Oh. Ah, na mo na yung mga intro ba? Eh, ah, nakuha na ko imong number kang kuan na, na something.
oh Di, ay, ay, sorry, and then, usay ba ana? Okay. Ay, sorry, kasi gini. Eh, wrong num wrong number eh.
Ah, na, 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 na. Oh, number. Ay, sorry number si kuan din ni ana. Ay, kumpiyansa na kay imo ra gyud ng asawa.
Hmm, Kato.
<laughs>
Marin to, pagkabalo.
Matingala bitaw ko na sa unang mga babae. Testing-testingan nila ilang mga uyab.
Mm, mm.
Magkuwag sim. Testingan nila ilang uyab. Hi. Gwapo na ko na. Tapos ni-reply man. Aso ko kaysa ang animal ni-reply gyud ni animal.
Di na ko makuha ang point ano, anong testingan ng kwan.
<laughs> Testingan daw kay ang loyalty ba nga dili gyud daw mo di gyud daw mo text sa lain. Ah, ano na.
I don't know, para sa kuha, isa po na, I don't know, para sa kuha, red flag na siya sa kuha.
No, bra, di na mo ibang ba gusto nila nga tungod kay uyab na ta, ano mo entertain pa man ka sa lain? Ah, kana may ngana. Sa una gud mag-away po na nang sa una mag giludan, example, ang lalaki giludan niya og load ang babae. Uso man na.
Mm, mm.
Ang lalaki di gyud magsaba. Kay magduda siya kay kung wala siya nagpasalamat sa imo, meaning to say nailain nga gapalod sa iya ha. Ah, uh, di ba anak, example, lalaki ko, loadan ako siya.
Ah.
Magulat gyud ko nga minsan nga automatic, oy salamat. Kay meaning to say, way lain galod sa iya, ako ra gyud.
Okay.
Nayuban nga animal wa gyud nagpasalamat oh. Wa, wa mo tingog.
<laughs>
So meaning to say ani. Kaya ang babae po daw magduduwa man sa siya. Shit, kisa may kisa may nagload sa or meaning to say kay kisa ni si si Juan o si Bernie ang nagload.
Kinsa ka nakatagan?
Ana ba?
<laughs> Dagan, dagan changes.
O do, o na so, dako kay nga away.
<laughs> Tama.
So mo mo yung nga aw di ay nadi kay laing nga mo na nga na. So tama ka, balik ta na na yung mga girls nga ang style magkuwag sim tapos ginateksan la yung ginatistingan ng bana. Pag mo reply suko lang kay katanawa ka, ikaw rin nag ikaw ra gyud nag ikaw ra gyud nag nag-hurt sa imong self.
<laughs> Ikaw
Kay gusto lang gid i-check ang loyalty ni sa imong bana kay ingana.
wala po, ah, wala po ka try ginana. I don't know. Di, dagan dagan lang ko ka kuan nga ginanaon nila iyang uyab, ilang uyab.
What do you mean yan? Testingan lagi daw.
Testingan nila pero atong during time sa amo ni Emily murag wala wala I don't know, murag wala siya naginana sa ko.
Ta lahi po nun tong mga uban diha nga kanang masuko kay sa Messenger di mo reply pero paspas daw kay mo comment sa mga post. <laughs>
<laughs> Kinsa kinsa ni?
Alay po to sila. Masuko siya, ah, ah, mo na ba? Ah, so paspas kayo mo comment.
<laughs> Ah.
Pero sa ako Messenger di gyud mo reply. Ah, kana ana ana ana.
<laughs>
Lahi sa nga mga mga status. Ambot lang po. Siguro pero pag moabot na mo forty bad. I don't know kung napa man gyud ba sa karon wala na gyud. Silingling wala na di na sa una galing sige man na siya check sa ako Messenger karon. Mayon na siya nga nadi nadi kay meeting. Naman gud sa Messenger di ba sige mag-check. Wala ko nakabasa. Wa, o wala ko nabasa, di na siya gabasa bay. Pero sa una gyud grabe tanan kuan basa, tanan kuan. Pero siguro
Dapat makabalo gyud, dapat makabalo asa ka padulong.
asa ka padulong, asa ang imong paignan. So again, unsay kasagara mga red flag nga pagtanaw nimo murag nasa uban na itabo Lahi ang imong kaistorya sa actual gyud nga gatext sa imuha. Kaya ang uban bayot mo na gabuhaton, ilang friend ang profile pic or Facebook sa ilang friend, pero actually ang actual gyud nga ga, ga-text or ga P M is ang bayot.
Oh, bueno. May atag ang bayot. Ay no, daw dako dagan dagan ginana po, dili lang siya kanang sa bayot.
Ana pod.
Kanang normal nga bayot lagi din ang ending kay kanang bridge bridge ba? Ang ending kay mo, mo'y nauyab sa kuan kay kay may nakabalo sa unsay ng mga kuan mga sekreto.
Ah, oh, oh, tama, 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 tama. Correct, correct. Siya mo na imong bridge, bridge. Sa ending, wala na. Yahay, kabulo ka. Ako yung kasuyaan karon sa mga laki. Swerte gyud kay mo karon sa style ninyo nga. Kana bang nanay messenger, kana bang sa una bay kung crush nimo bae bay, mangita gyud kag way bay sa nimo nga maila-ila, ma-close.
Ana, kita na. Tunod mastorya nimo siya, ah, mo siya ganitong kanang mag-initiate ka ba nga mulakaw ka sa inyong balay nga dapat magkita mo ano.
Saon nimo. Ana, ana, ana.
Pakita nimo siya, mastorya nimo siya kay karon karon di naman ka kailangan mo gawas sa inyong balay mo igo naman ka mo tan-asa ka karon.
Correct.
Kung wala ka diya, di, di wala ka diya sa iyong tambayanan na di ko ato pod ana.
Di ba? Ana, tama. Sa una, I, I think mas mas grabe ang effort sa laki compared now. Kaya ang sa una, mag-love letter, mag-amigo pa kasi ang barkada. Kailangan ka makipag-beshi sa iyang beshi.
Ana.
Kanang grabe ka effort ba, no? Kana bang mangita gyud kag way nga unsay connection nga para mag-connect inyong mga topics, ano ba? Karon bay, kung crush ta ka, pwede na ko mo like din mo P M sa imo ba? Siyaro sa twenty akong i-P M mo isa.
<laughs> Direkta, direkta na.
Oh, tama kita man, no? Ngita din kag profile pic nga pang tisoy ba kana bang di kayo kan.
Mga Daniel Padilla na yung
Ah, uh, oh, ana lang din. At least sa twenty kung na mo reply isa, di at least at least mo karon mas diretso na nga busted ba ka or dili.
mas tsada kay karon kay makita na nimo ang naong.
Tama.
Di? Sa una, kabalik ka nang sa mga dyaryo. <laughs> Di actually gabata na ko na sa una.
Ay, oo, kanang mga penpal penpal sa tama.
<laughs> Yung kana ng mga number sa dyaryo. Oo, kana. Tag tagsaw tagsaw nimo na wa kabalo sila ngalan na
In fairness ba, naka-apas pa rin ko ng penpal penpal sa una ba.
mga dyaryo na imong teksan mga hi, hello.
Tama sige kag tan-aw sa T V, mo na imong gina-imagine nga mo na ang dagway sa imong ka, ka-penpal.
Na.
Kinumdum ka ng mga penpal penpal sa una. Mga siguro mga first year high school ko, second year high school ko. Grabe ang effort sa una. Karon wala na. Walang ka-effort. Eh, karon dali ra pwede ra mo P M.
Pwede ra ka mo message. Ay, grabe.
Di naman ang way good karon kay pwede mo like sa profile pic, kung na siya i-post, like ka.
Oh, tama.
Tama sa mapansin ni, uy, sige siya like lagi.
Oh, kana tama no. Mag-flooding og like.
Oh, ana.
Primero sa stories pa.
Oh, ana, ana.
Ngano magini siya? Sige, magini siya ko na.
Sige. Siya, siya lagi gitanaw sa akong my story.
Ala, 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 ba?
<laughs> Siya lagi isa ni.
At, at, at least medyo, di, di, di ba kana nga time, medyo naka, ano naka.
Yeah. Sa una, dapat katuan pa nimo.
Pero pero ang asawa ko, suko kaya na. So ngano sige kag follow niya, sige kag likes. Believe ko, sabagay wala ni, wa po na niabot sa punto sa asawa ba na kanang even sa pag-search. Di ba na may uban na ano? So anong gi-search nimo ni siya?
Oo.
<laughs> Di ba na, mugawas man lang sa Facebook kung kinsa imong mga gipang-type nga search.
Ay, ah, ah, oo.
May galing na ba?
Wala ko ay wala ko kuan. Ay di na na sa sa Instagram, dili sa Facebook.
Ah,
Sa Instagram.
ah, tama.
Makita man na nga imong mga search history.
Ka-remember na ko. Nasabit ko ni Lingling ani. Naay naay lakaw nga tingala siya daghan kay na daghan kay text messages abra nami contact ba taon niya kadlawon ba klaro kay ba alas dose alauna suko kay si Lingling ato kisa man ni nga number nganong kon kato siya ba hindi may nga tao ba gareklamo siya sa iyang manager gapaungaw siya sa ako ba dito sa mo istorya ba sabi-sabihin no ni siya.
<laughs> Ah.
<laughs> Remember na nako. Pagawa sa siyang gibati kay sa mo niya akong concert eh, kanisi ko ana na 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 na.
Ah, yeah.
Nagyaw-yaw siya. Dito ah okay. In fairness po di man sa ko ganahan mag-reply-reply mga ingana basta kunara ko sa balay. So dito rin sa ako na mo ba ano din na siya day ano ano.
<laughs>
Tawa ba di man makita ang conversation.
Mm.
Pero siya makita man ko nang kanang iba ni nag-miss call ana ba. A D I. Sa una gyud kanang postpaid karon wala naman ng postpaid ron na kanang document.
Wala na, wala na.
Sa una biya sa postpaid manggawas ba gyud nang munang uban di kay ganan og postpaid. Labi na nga mga bawal na pag-ibig. Kay sa billing manggawas man ang numbers nga gitawagan, then how many hours ka nanawag makita tapos unsay oras?
Mga number gitawagan. Ah. Ah.
Oh di ay kisa ni nga number nga nanawag ka nasa ko ana sa una. Anas liliusan ni gabi may galing kay pagdial sa number nakagawas boy negro. <laughs>
<laughs>
Mga gabi, ana man na kay nanawag man na kay nag-inquire ba sa programming sa kuan? Nawa ko do. Imo nang tan-awon daan ba? Ni mas sa ni nga number.
Wala wala no kakapas sa postpaid. <laughs>
<laughs> Dugay na gid ako ni nga number na akong postpaid. Kita ba kinumdum di ko ana. Pag nai-billing, mugawas ang number, unsay oras, tapila ka minutes mo nagstorya.
Mm. Ah, nakapas ko post sa postpaid ko na sa akong papa pa nga time.
Pero wala na ako kaka. <laughs> Katara.
Kanang kanang kita kas billing, kita kana kanang na number, di ba?
Oo, nakita ka sa billing. Oo.
Tingala ka, ah, so kadlawon gyud alauna. So nabot gyud kag twenty minutes, thirty minutes ang istorya na something, ana ba?
Ah, ano gyud.
Ah. Mo na ning karon ang ang SIM registration diri na gyud mabulabog ang tanan.
Nakita na. Nakita na tanan.
Oh, mogawas na mo gyud ang pangalan. So kinsa gyud day na day nang sig panawag sa imo. Ah. Kay naka SIM register naman tanan, pero kabalo ka. Bisa pag ato nang i-convert, ang mga tao nga mosulod sa bawal na pag-ibig, they will really find ways.
<laughs> Tunod.
They will really find ways.
Pwede naman siguro.
Di lang ko kabalo sa bago kay dugay naman gyud ko wala na nag <laughs>
<laughs>
Wala ah, ato pangutanon si Imyat. Miat sa na may uso ron, Miat? Nga mga kuan, mga patago nga mga communication sa mga kuan, katsurbahan. Natay kauban sa una, si Joe Romantico, na lain cellphone, ibutang sa U-Box.
Yeah.
<laughs> Lahi nga cellphone ni Puson dito sa oh, mga keypad nga cellphone dito ibutang sa U-Box.
Mga keypad, mga keypad ni cellphone.
Ah, lahi siya nga cellphone yon. O so wait, di ko kabalo karon sa di no kabalo karon sa mga kon kinds of cheating.
Ako wala ko nabawa nga cheating kay di mo ga cheat gud.
<laughs> So wala ah, walay nada ni nga topic, brad, basta cheating wala way nada ni nga di mi makarelate ni.
Wala ko ka-cheat sa <laughs>
<laughs> Pero tinuod na ah dila I don't know unsay unsa na ba uso karon na style? Kay di na makapuy ah kung sa Facebook na ay lahing account.
Mm mm mm.
Oh, sila ra gyud nga account, ila ra gyud na nga ila ra gyud na nga chat, way lain.
Dili dili na dili na sa Facebook makita man. Viber.
Dili ma- mag-create siya lain account, mag-create po siya lain account, so mag-chat din sila do, so lahi. Kana kung di po niya control ang kung di ka gahawid sa cellphone, basi makita sa asawa.
Mm. Kaya usually na, na nasa Telegram, Viber. Di ay gina
Ikaw ba, ikaw ba anytime makawid imong asawa sa imong phone?
Ah, oo, open man ko sa akong one, open ko ba.
So maka-open siya sa imong Viber. Kasi in fairness sa Viber, Telegram, kung sa imong number mo ra gyud na.
Mm.
Di ka pwede makabalin. Di para sa Messenger ba makabalin ka sa line phone.
Balin ka, oh.
Di ba? Ikaw ka kay problema maka
Wala. Open ko bala tanawon niya kinsa akong mga ka ka kuan. Mao pud akong ganahan pod kay syempre confident man ko nga kuan wala ko gibuhat so.
mao lagi ina bitaw ta nga kani nga topic boring ni sa tulo kay wala mo kita moagi ng mga cheat sheet.
<laughs>
<laughs> Wa mo agi na sapon na day. Sa una na yung mga ah ah na yung mga Android kuan sa una Android apps. Nga abi nimo unsa siya, abi nimo siya og unsa din ni siya. Pag Android day kay murag secret day siya nga message. Nana sa una sa Android.
Ang nabaw nako inana katong ma- ma-private, <clears throat> excuse me, kanang ma-private ang message ninyo nga kailangan kailangan pag-lock ba?
Mm. Mm. Oo.
So ni.
Ta dili siya dili siya pang messaging nga program.
Mm.
So i-click sa nimo siya. Nay may ngana karon. Pero like I said, sa Facebook karon pwede mag-create og laing account. So mag-chat-chat sila duha.
Kana pwede na. So, way lain ron nga style sa pag-cheating. Sorry, di na mi updated anak karon ng mga topic, mga higala ha. So, let's go back again kang Ana nga gibulagan ang uyab kay nay naka textmate or Viber or sa balaya Messenger. Pagkita din niya bakol P W D, so nagmahay siya, so nahulog siya karon nga mirisi.
Guys, see.
Now, pwede mo tagag chance ang P W D or kung gusto ka makipagbalik, di, wagi kay wagi lain way but to ask sorry, pasayloa sayop ko. Nahimo lang sa gyud kang marupok.
Di, pwede mo siya makigbalik sa iyang ex kung wa siya kabalo.
Mm. Kung wa kabalo pod ang ex, no?
Ex no nga kasi rason um,
Unsay rason? Kay nangita man siyang mikil.
kay basing pagkabalo niya nga gipulan siya bakol asa mo to kas <laughs> sa mo to kasok kasoko.
<laughs> Or, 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 di, di, magkatawa siya. Oh, pika.
<laughs>
<laughs> Oh, mo ba?
Ah, na da ka ba?
Ano ba? <laughs> We're not laughing about the bakol, ha? Nagkatawa mi sa babae nga nahulog nga mirisi da. Lagi da. Mirisi ni mo da. Ah, well, ang gusto ko ka magbago. Di, again, sa ko pag-ingon, mangayo ka og sorry. Mangayo kag pasaylo nga, pasaylo ay nga ni then change na. Pero humok sa ilong, no? Kaya nibigay man din siya sa kung ikaw mo sa text pa lang o P M nibigay na din gaso, humok kag ilong nga ba eh?
<laughs> Lagi sa text tinuod.
Dapat nagpaila-ila sa ka before ka ni ko, ikaw gibulagan po rin sa iyo ka po kay ka nag-celebrate.
Pakuan ba pa-mysterious dapat ka.
Pa-mister, yes. Kana bang
Kana sa advice ako sa lalaki, sabi yung name manguyab karon nga dapat mysterious ka nga lalaki bay. Big points na siya, big points.
kana bang murag di sa nimo
Di nimo ihurot tanan nimo mga information ba.
tama. Tama.
Dapat na kay pang kuan diya nga. Kay dili kay dili tanan dili kailangan i-share nimo tanan ng imong mga
Inahinig reveal ba? Primero ang sa pikas lang sa nga alom sa lubot.
<laughs>
<laughs> Sunod ang imong ila na po sa pikas lubot.
Dapat mysterious kana yun.
<laughs> Mysterious nga style well.
Mysterious. Siya po, ah, yun, babae man siya. Kasi kan. Ito, advice po sa lalaki.
Sa mga laki po na you have to be some tama ba kanang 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 yung istorya nga ayaw ihatag ang tanan.
<laughs>
Tinuod na
Di na mo i-share, di na mo i-share tanan.
uh, isumpay nato na sa kanang relasyon nga delikado ma masumo.
Mm. Mm.
Isa na bay.
Tinuod.
Kana usay abi tungod kay nanay nahitabo sa inyo maglakaw-lakaw na lang ka nakahubo pa perminti ba nga murag murag wala bitaw kay pakialam. Nagyapon na bay, nagyapon ng mga tabon-tabon. Bisan galing nagyapon may mga anak na. Napaggyapon ng mga gano'n usahay nga mga pa kuan ko ay mapakimi-kimi gyapon gud.
<laughs>
Patabon-tabon na magiuban usahay nga tungod lugar kay nanay nahitabo magpaklay-baklay ra ka daga.
Lagi.
Siwil-siwil nga murag na.
Ma ma-normalize siya ba nga pagkadugay kay ay, ay normal na lang kayo, mo na nagkikitabo gyud.
Oh. Oh.
So muna na kay siya kay mo na may kakitabo permente.
Tama. So mo na likay ka sa istorya nga oh, wala na, stop na to na. Dangon na to na kay sumo na. Oh, ana ra. Disgrasya. Okay?
That's it. That's uh, thirty minutes already. Daghang salamat sa inyong pag-uban-uban. Again, ang ako nga email, councilor bernie at gmail dot com. Okay? So kung naa mo'y problema, naa mo'y mga questions sa uban pa. Ah, uh, yeah, mora to, walay challenge ang among letter karon kay nakaingon ko sa iya nga Mirisi.
Meres.
M M G may tawag na Mirisi, Mayra, Gaba. Anang resulta. Okay, please paki-follow ko akong Facebook page, Bitokbitok University. Daghang salamat sa Strong Radio. Natay mga kausaban sa schedule uh, sugod Lunes. So atangin ninyo na. And uh, again, kini ang Strong Late Night Talk with Bernie Bitokbitok, Real Talk. And don't forget ang atong uh, main sponsor, ang Diabet Plus with uh, insulin uh, extract. Kung asa kini makababa thirty minutes before mumukaon, makababa kini sa inyong sugar. O uh, syempre ang uh, mo na ang Diabet Plus. O syempre ang kape nga pampaniwang pa-detox is ang atong uh, Venus Light Mix Coffee with L-carnitine and chia seeds. Kini pagyapon si Brother Bernie Bitokbitok. And of course, D J Juanito na nasa bika. Juanito na naman. Okay na naman. Cute naman ba?
Di, di, di ba ko D J?
<laughs> Ano na ka D J? Juanito lang day.
<laughs> Juanito lang.
Kauban si Juanito. Ingat mo tanan. I love you all. Bye!
Bye.